Kung matatanda noong taong twenty ten, matapos ang dalawang buwang pagtatago, nahuli na ang sospek sa pamamaril at pagpatay sa anak ng opisyal ng Malacanang sa tahanan ng kanyang ina sa Quezon City noong umaga ng Lunes matapos ang pakikipagbarilan sa mga ahente ng National Bureau of Investigation o N B I. Naging kritikal ang kalagayan ng puganteng si Jason Ivler na nahuli sa pinagtataguang silong sa Blue Ridge Subdivision sa isang ospital sa Quezon City, ayon sa isang report noon mula sa isang kilalang stasyon. Subalit sa sumunod na balita, nakapanayam ni Alan Gatus ng D Z B B ang head surgeon si Doctor Fernando Lopez ng Quirino Memorial Medical Center na nagsabing ang twenty-seven years old noon na si Ivler ay nasa maayos ng kalagayan at inilipat na sa intensive care unit. Dalawang ahente rin ng N B I ang nagtamo ng bahagyang mga sugat, kabilang isang babaeng ahenteng kasama sa pagsalakay. Nahuli si Jason Ivler pero may na-injure na mga kasamahan namin. Sketchy pa ang information na natatanggap ko, anang tagapagsalita ng N B I noon na si Ricardo Diaz sa isang panayam sa D Z B B. Nagtamo ng dalawang sugat mula sa tama ng baril si Ivler na nakipagpalitan ng mga putok sa mga ahente ng N B I gamit ang isang M sixteen na armas at itinakbo sa Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City ayon sa N B I. Iniulat din sa unang balita ni Emil Sumangil ng G M A News na inaresto rin ng N B I ang ina ni Ivler na si Marlene Aguilar sapagkat sinubukan niya umanong pigilan ng mga ahente ng N B I. Pagwawala ng ina, sinabi ng ulat na sinuyod ng N B I ang hindi bababa sa limang kwarto. Bago natagpuan si Ivler na nagtatago sa isang kwarto sa silong, nagwala umano ang kanyang ina upang subukang maantala ang operasyon ng mga ahente. Nang kumatok ang mga ahente sa pinto ng kwarto ni Ivler, nagsimula umano itong magpaputok ayon kay Sumangil na kasama sa operasyon. Nauna nang itinanggi ni Marlene, kapatid ng sikat na kompositor at mang-awit na si Freddie Aguilar, na alam niya kung nasaan ang kanyang anak at umapela pa sa kanyang sumuko na. Naniniwala na ngayon ng N B I na nagtago lamang si Ivler sa tahanan ng kanyang ina at hindi lumabas ng bansa. Gaya ng nauna ng hininala noon, nakatakas sa pagkakahuli si Ivler sa dalawang nakaraang mga pagsalakay sa bahay na ang huli ay isinagawa noong Disyembre ng taon ding iyon. Bago puwersahang buksan ng mga ahente ang pinto ng kwarto ni Ivler sa silong, nagsimula umanong sigawan ni Marlene ang mga ahente ng "Get out of my house." May sigaw ng babae ayon sa isang kapitbahay patungkol sa mga ulat nagwala umano si Marlene. Matapos ang limang minutong palitan ng putok, nakita sa isang news video ang mga ahente ng N B I habang iniipit at pinoposasan ng sugatang si Ivler sa kanyang kwarto. Nakasuot ng shorts ang pugante at may mga tattoo sa kanyang braso. Kinasuhan si Ivler ng pamamaril kay Renato Victor Ebarle Junior noong November eighteen, isang undersecretary sa Office of the President ang ama ni Ebarle.
Humingi ng tulong ang gobyerno sa International Police Organization matapos sabihin ng ina ni Ivler na lumipad ito patungong Hawaii. Noong Disyembre, inaresto ng mga otoridad ng Qatar ang isang kapangalan ni Ivler, si Jason Aguilar, at pinauwi sa Pilipinas noong Enero siyete. Noong two thousand four, nakaaksidente rin ang sinasakyang kotse ni Ivler sa flyover sa C five sa Ortigas na naging sanhi ng pagkamatay ng isang opisyal ng Malacanang officials, si Presidential Assistant for Resettlement Undersecretary Nestor Ponce. Hindi sinipot ni Ivler ang pagdinig sa aksidente noong two thousand four na siyang naging dahilan kung bakit siya idineklarang isang pugante ng mga otoridad. Lumaban sa pag-aresto si Ivler sa kabila ng tinamong mga sugat. Dinaluhong pa rin umano ni Ivler ang pangkat ng mga ahenteng may dala ng warrant para sa pag-aresto sa kanya. Kahit may tama na siya, gusto niya pumutok ng pumutok, ani N B I lawyer agent Rosauro Bautista sa isang panayam sa D W L Z. Ayon kay Bautista, dalawang ahente ng N B I ang nasugatan sa operasyon. Kinilala ang isa na si Agent Ana Labao. Ang gamit niya mahaba, kahit na natamaan, tuloy-tuloy ang kanyang lusob, ani Bautista. Kahit pa noong madala sa Quirino Memorial Medical Center upang gamutin, nagpatuloy umanong magwala si Ivler at sinubukang alisin ang mga tube na nakakabit sa kanyang katawan. Ayon sa isang nakilala lamang bilang Doktor Villamucho, he was pulling at the tubes inside the operating room. We suspect he was hit in the intestine, which is a serious injury, aniya sa D Z B B. Idinagdag niyang tinamaan sa kaliwang balikat at kaliwang tagiliran si Ivler at tumaas ang presyon ng kanyang dugo ng dahil sa ospital. Tumagos ang kanyang mga sugat, dagdag niya. Maayos naman ang lagay ng ahenteng si Labaw noon na nadaplisan sa bandang dibdib sa engkwentro. Pinaroutine chest x-ray pero mukhang okay. Ayaw niya magpa-x-ray, aniya. Basang tuwalya, naging susi ayon sa ulat ni Sumangil. Natunton si Ivler ng mga ahente ng N B I sa tahanan ng kanyang ina. Ipinakita ng mga kuha ang pagpasok ng mga ahente ng N B I sa tahanan na nadedekorasyonan ng malalaking tarpaulin ng kanyang ina, isang artista. Ani Sumangil, may mga palatandaang nagtatago si Ivler sa tahanan dahil may nakitang basang tuwalya, bagamat walang nakitang sino mang ibang tao sa bahay, nakakaligo lamang. Umaasa ang N B I na mapayapa nilang mapapasuko si Ivler, subalit pinaputok umano niya ang kanyang baril mula sa silong kung saan siya nagtatago bago pa man buksan ang pinto. Nais humingi ng linaw ni Labor Nais humingi ng linaw si Labor Undersecretary Renato Ebarle kina Supreme Court Justice Diosdado Peralta at kay Department of Justice Secretary Menardo Guevarra para humingi ng linaw sa kaso ni Ivler dahil sa umuugong na balita ang nakatakda umanong paglaya ni Jason Ivler kahit na nahatulan ng forty years ng pagkakakulong ng Quezon City Regional Trial Court Branch eighty-four dahil sa pagpatay sa kanyang anak na si Renato Ebarle Junior noong two thousand nine. Alam ko na may mga hakbang siyang ginagawa, pero naniniwala pa rin ako sa judicial system ng ating bansa. May hustisya, ayon kay Ebarle. Naging sensasyonal ang kaso ni Ivler dahil sa pagiging pamangkin ni icon singer Freddie Aguilar, kung saan humantong pa ito sa Korte Suprema at noong Disyembre twenty nineteen, Nagpalabas ng pinal desisyon ng S C ang Supreme Court na nagbabasura sa, sa apela ni Ivler. Muli umunong nagsumite ng apela ang kampo ni Ivler sa S C sa Supreme Court upang hilingan, upang hilingin na ibaba ang kaso sa homicide mula sa murder na kasalukuyang nakabinbin ng apela. Batay sa record, nakagitgitan umano ng kotse ni Ivler ang kotse ni Ebarle Junior noong November eighteen, two thousand nine sa Quezon City. Nakahinto sa traffic light ang kotse ni Ebarle at naghihintay ng go signal nang lapitan siya ni Ivler at biglang pagbabarilin. Matapos ito, nagtago si Ivler ngunit nadakip ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o N B I noong Enero, noong Enero eighteen, twenty ten sa kanyang bahay habang pilit na hinarang ng kanyang ina na si Marlene Aguilar ang mga operatiba. Nagtamo ng tama ng bala sa balikat at sikmura si Ivler na makipagbarilan siya sa mga operatiba. Hanggang sa kasalukuyan ay nakakulong pa rin si Ivler at pinagdurusahan pa rin niya ang kanyang krimeng nagawa.